Hi guys and everyone, good day sa lahat and welcome po sa ating panibagong video. Ayan, ito po yung aking mga manjola guys na naipunla ko sa mga pot na iyan. Ayan, so ipinunla ko lang talaga sila yan dyan guys. At kung mabuhay na sila ng maganda ay aking siyang ililipat. So anyway guys, kung bago pa po kayo sa aking channel, please like, subscribe, hit the notification button para lagi kayong updated anytime na merong bagong upload. Ayan, so mag-umpisa na tayo guys. Ito pala yung iyan. So yung isa masyado na siyang malago at nagtitrail na talaga siya. So kailangan siya ipa-trail na talaga sa coco pool. So dahil pinunla ko lang sila dyan guys, ay ngayon ililipat ko sila sa plastic bag or seedling bag. Ayan. So ganyan po ako magtanggal guys sa paso. Inihilot-hilot ko muna yung kanyang mga gilid para hindi naman siya, para mabilis siyang tanggalin. Ayan. So ililipat ko lang din siya guys sa isang ano, pagsamahin ko lang din sila kasi hindi naman siya ganun kalash yung dalawang puno na iyan. So okay lang na isa lang din siya sa isang plastic para lush na rin siyang tingnan. Ayan. So yung potting mix ko pala dyan guys ay masyado na po iyang halo-halo. Marami na po siyang pinaghalo na garden soil, may konting ipa na rin iyan, at meron na rin siyang mga eggshell, eggshell na mga dinudurog ko. So ayan guys, ayan. Ganyan lang po ako maglipat guys sa kanyang mga seedling bag. So kung napapansin nyo naman guys ay medyo lush yung iba or malaki na talaga yung kanilang puno or may mga ilang dahon na sila. So sa isang pot ko lang yan sila pinag-aano guys, pinag-isa ko lang siya sa isang plastic. So kung hindi naman ganun kalash ay doble po sila sa isang plastic. So ayan. So kung nakikita nyo rin naman yung kanyang mga dahon guys ay meron na po siyang patche ng sunog or may mga ano na sila ng sunog dahil minsan hindi ko rin sila nadidiligan tapos natatamaan sila ng sobrang init ng araw. Kahit nandito sila sa ilalim ng puno guys ay meron pong <laughs> nakakalusot na sinag ng araw. Ayan. At ayan, meron din silang mga butas-butas dahil may kumakain po sa <laughs> kanila. May mga bawas-bawas yung kanilang mga dahon. Ayan. So yan yung aking manjola pothos guys na pinopropagate. So pinaglilipat ko na sila ngayon guys dahil yung aking mother plant ay sobra na naman kalash at palaki ng palaki yung kanilang dahon. So naisipan ko siyang ilipat na siya sa seedling bag or yan plastic na itim para pag sakaling gusto ko silang i-release or mapaganda na yung kanilang dahon, ayan, pwede ko na silang i-release guys yung aking mga ano, pag gumanda na sila. So syempre bago po natin sila pakawalan ay pagandahin muna natin.
Lalo na't may mga sira-sira yung kanilang mga dahon. Yung iba actually wala naman. So, yung may sira guys ay yun po yung pinaka-old leaf niya or mother leaf niya nung itinanim ko. So, yung iba meron pa rin namang mga sira-sira pero pagagandahin pa rin po natin siya. Ayan. Nakakatuwa lang din kasi pag mag-alaga ka ng mga halaman dahil meron kang kakalikutin. Ayan. Kung nakikita nyo naman guys, ayan, sobrang ganda ng isa. Patrail na talaga siya at nagwagi siya. Ayan. So, minsan kasi pag marami silang nakatanim sa isang pot ay nag-aagawan sila ng sustansya. Ayan. So, yung dating potting mix ko guys ay hinaluan ko po iyon ng coco pool. Kung nakikita nyo naman may mga coco pool, excuse me, coco cubes. Ayan. So, mas maganda yung ating potting mix ngayon guys kasi may halo-halo. Kung nakikita nyo naman ay maitim yung ating potting mix. Ayan. So, yan guys, basta konti lang yung kanyang dahon ay pinagdodoble ko na lang para lang siyang tingnan. Ayan. So, pwede naman natin siyang pagandahin muna guys or i-trim natin yung iba para magsanga siya or maglash din siyang tingnan if ever na ano. So, hindi naman natin agad-agad iyan pakawalan. Pagandahin muna natin. Char. Ayan. So, ganyan lang ako maglipat guys. At madali lang din naman silang alagaan. So, actually guys, nung unang alaga ko ng manjola ay hirap na hirap ako. So, nung binili ko po iyan ay 3 dahon lang. Tapos, pinaghati ko po ng dalawa o isa. Tapos, yung isa na bansot. Iyan lang po yung mother plant lang po niyan guys ang nagwagi sa akin or nabuhay. So, kaya ayan, yan na po yung mga cuttings-cuttings ko. At nagsi ano naman. So, madali lang din naman pala siyang alagaan guys. Hindi siya ganun kaselan. Siguro dahil nahuli ko na yung kiliti niya. Ayan. At napasalamat ako at kahit kailan hindi sila ano, yung nagre-revert. Diba? May manjula kasi na nagre-revert. So, maganda pa rin yung kanyang kulay at nandun pa rin yung kanyang variegation. So, ayan guys, ay kailangan ko na siya lagyan ng kahit kahoy na lang siguro para tumayo siya kasi kaya nagtitrail na kasi siya, ready na siya magapang. So, pag ganyan ay kailangan natin siya lagyan ng kahit temporary lang po na kahoy or whatever na pwede siyang meron siyang paggapangan. So, ayan guys, yung ano niya, kailangan niya. So, yun yung kailangan at kakailangan ng ating mga trailing plants, yung coco pole. Or kahit na ano na pwede silang makagapang para mas ano sila, gumagapang kasi mas komportable sila na meron silang ginagapangan. Ayan. So, yung pag-aalaga ko niyan guys ay madali lang naman, hindi naman sila ganun kaselan. So, hindi ko alam kung bakit nung una ay ang selan ng manjola sa akin, talagang nag-ano siya, nagbansot yung isa. So, isa lang talaga yung nag-survive at gumanda at yan na nga, naparami ko na rin sila. Ayan, kung nakikita nyo ay meron talaga siyang coco cubes na hinahalo ko. Ayan. So, bali, apat-apat kasi ang binilagay ko sa isang pot guys. Tapos, yun nga, kasi dahil pinunla ko nga lang talaga sila dyan. At yun, swerte yung iba dahil gumanda talaga at nagsilaguan. Ayan, kung nakikita nyo naman, may mga butas-butas talaga yung kanilang dahon dahil mayroon talagang kumakain. Dahil nasa ilalim po sila ng puno guys at may mga higad nangangain ng dahon. So, hindi talaga maiiwasan dahil malago din yung puno at ayun, may mga higad talaga siya. At ayan, swerte sa iba na hindi nakain ng higad, maganda pa rin yung kanyang mga dahon. So, ang pagdilig ko niyan guys ay hindi naman siya kailangan araw-arawin mo ng dilig. Basta makita mo lang siya na tuyo na yung kanyang lupa ay pwede mo na rin siyang diligan. Ayan, so pag malago na siya guys, kagaya nung kanyang mother plant ay matakaw talaga sa tubig. So, araw-araw ko talaga siyang dinidiligan kasi mabilis matuyo yung kanyang lupa at lalo na maliit lang yung kanyang pot. So, kailangan ko rin yun iripat sa malaking paso kasi mabilis siya matuyuan ng tubig. Pero pag ganito pa lang siya guys, na para pa lang siyang mga seedlings or mga punla pa lang, eh hindi po ganyan katakaw guys. Minimize po natin yung pagdilig sa kanila kasi minsan pwede po silang malusaw or pag hindi po natin maagapan yung sobrang tubig. Ayan, so pwede rin naman natin paulanan sila basta wag lang po ganun kalunod or basta well drain yung kanyang paso na pinagtataniman natin. So, ayan yung aking manjola. Maganda. Yan po yung pothos ko guys na medyo rare. Dati rare siya pero ngayon parang pangkaraniwan na rin. At sa sobrang dami nung kasagsagan ng pandemic ay rare talaga siya. So, Dahil nabili ko po iyan ng tatlong dahon, 430 yata. Ayan. Or 350. Parang natawaran ko lang siya. So, kasagsagan yun ng pandemic guys. So, ayan, nilalagyan ko na siya ng sanga guys. O kahit na temporary lang naman. Ayan. Para kahit papaano, sumunod yung kanyang pagtayo. Ayan. So, anyway guys, kung nagustuhan nyo ang video na to, please like, subscribe, hit the notification button para lagi kayong updated anytime na meron akong bagong upload. And thank you for watching guys. Ingat po tayo palagi and God bless us all. Bye-bye!